Ang love team ay isang popular na konsepto sa showbiz at social media kung saan ang dalawang tao ay pinagtatambal para kiligin ang mga tagahanga. Pero sa likod ng kilig, may mga emosyon at damdaming nasasangkot. Sa maraming pagkakataon, ang babae ang mas nasasaktan kapag nauwi sa wala ang tambalan, lalo na kung nag-invest na siya ng oras, damdamin, at pangarap. Sa huli, ang love team ay hindi laging pantay. Maaaring para sa iba ay trabaho lang ito, pero para sa babae, minsan totoo na ang lahat. Hi mga ka-vibes, mga ka-viewers, welcome back sa channel ko, kung saan tinitignan natin ang mga bagay hindi lang base sa pakitang tao, kundi sa mas malalim na emosyon at katotohanan. Today, pag-uusapan natin ang love team, isang bagay na kilig sa umpisa, pero minsan, may iniwang luha sa dulo, lalo na para sa babae.
Pag sinabing love team, unang pumapasok sa isip natin ay mga sikat na tambalan, mga artista, influencers, o kahit simpleng magkaibigan na pinag-uugnay ng publiko, minsan scripted, minsan totoo, pero kadalasan, hindi malinaw ang linya kung ano ba talaga sila sa isa't isa. Sa social media age ngayon, ang love team ay hindi lang sa T V, nangyayari rin sa mga vlog, TikTok, at live streams. Sa simula, cute, nakakakilig, at masaya, pero habang tumatagal, nagkakaroon ng emosyon, hindi maiiwasang ma-fall ang isa. Sa maraming kwento ng love team, makikita natin na ang babae ang mas emotionally invested. Bakit? Kasi madalas, sila ang mas expressive, sila ang mas nagbibigay ng oras, effort, at minsan, puso. Habang ang lalaki ay maaaring tinitignan lang ito bilang trabaho, content, o simpleng partnership, ang babae ay unti-unting nahuhulog, kasi bawat tawa, kilig, at moment na magkasama, nagkakaroon siya ng hope na baka may chance, na baka totoo. Pero kapag natapos na ang tambalan, biglang, thank you, next, at sino ang naiwan? Yung babaeng umasa, naghintay, at nasaktan. Sabi nga nila, time is gold, pero sa love team, time is heart, kasi bawat oras na magkasama sila, sa shoot, sa taping, sa content, sa chat, ay investment na ng emosyon. Para sa babae, hindi lang ito oras, kundi alaala. Kapag hindi nagkatuluyan o kung biglang nagka-love life yung lalaki sa iba, ang babae ang naiwan, hindi lang siya nawala ng partner, nawalan siya ng kwento, at masakit kasi, minsan, di niya alam kung acting lang ba ang lahat o totoo. Ang problema sa love team ay hindi lahat parehas ng level ng emosyon. Para sa isa, pwedeng ito ay stepping stone lang, pero para sa babae, minsan ito na ang buong mundo niya, minsan hindi siya nakaka-move on agad kasi ang daming naibigay.
Mag-ingat sa mga bagay na hindi malinaw. Hindi porket kilig, ay totoo na. Hindi porket madalas kayo magkasama, ay pareho na kayo ng nararamdaman. Sa bawat love team, mahalagang klaro kung ano talaga ang status.
At para sa mga babae na nasaktan dahil sa tambalan, hindi ka nag-iisa, hindi mo kasalanan na magmahal. Pero sana sa susunod, mas piliin mo yung hindi lang kilig sa harap ng camera, kundi pagmamahal sa likod ng lahat. Kung nakarelate ka sa vlog na ito, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment ng experience mo, at mag-subscribe. Tandaan, ang tunay na love team ay hindi lang pang content, kundi panghabang buhay. Hanggang sa muli po mga ka-viewers, maraming salamat sa inyong lahat sa palaging pag-marathon sa channel ko at pagsuporta.